20 peso coin na pwede kong bilihin sa halagang 10,000 pesos, mga ka-old coin buyer. Opo, ito nga po ang aking magandang balita sa inyo, mga ka-old coin buyer, sapagkat meron po ako nakita na napakamahal na 20 peso coin na mas mahal pa sa 20 peso coin na may kwelyo na year 2019. At ito nga po ang ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung sinasabi ko na 20 peso coin, error coin na pwede magkahalaga sa halagang 10,000 pesos, mga ka-old coin buyer. Papakita ko po sa inyo ang common coin na aking sinasabi. Ito po yung 20 peso coin na common coin, mga ka-old coin buyer. Kung makikita niyo po niyan, napakaganda po ng kondisyon niyan. Yan po. At ito naman po ayan po ang harapan niyan, ayan po ang likuran niyan. At ito naman po ang sinasabi ko na 20 peso coin na pwede kong bilhin sa halagang 10,000 pesos. Baka po makakita kayo nitong error coin na ito. Ayan po sa harapan. Nasa picture po. Yan po ay tinatawag na off center, mga ka-old coin buyer. Tingnan nyo po ang itsura niyan sa itsura nitong hawak kong barya. Kung meron po kayong ganyang klaseng 20 peso coin na ganyan ang itsura, ayan po ang harapan niyan. Tingnan nyo po ang pinagkaiba. Ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang 10,000 pesos. Yan pong nasa screen natin. Yan po, tingnan nyo pong maigi. Bibilhin ko po yan sa inyo sa halagang 10,000 pesos. At ito naman po ang likuran niyan. Kung sino po ang may hawak ng barya na yan, sapagkat nakita ko po yan sa isang group na nag-post ng ganyang klaseng 20 peso coin, ay mag-message po kayo sa akin at bibilhin ko po sa inyo sa halagang 10,000 pesos. Napaka-rare po niyang barya na yan. Yan po. Mas mahal pa po yan sa 20 peso coin year 2019 upper mint mark. Yan po ay napaka rare. Baka po makakita kayo o kilala nyo kung sino may-ari ng barya na yan. Yan po ay bibilhin ko sa kanya sa halagang 10,000 pesos o higit pa. Basta po yan ay ganyang itsura at good condition, mga ka-old coin buyer. Kaya po kung makikita nyo po kung sino po may-ari ng 20 peso coin na yan, mag-message po kayo sa ating FB page, Old Coin Buyer, at bibilhin ko po sa inyo sa halagang 10,000 pesos. At bago ko nga po pala kakalimutan, bumibili rin po pala tayo ng iba't iba pang klaseng barya. Kagaya po ng mga gantong klaseng 25 centimo. Ang binibili ko po dito ay yung year 2017, mga ka-old coin buyer. Baka po meron kayong mga gantong klaseng 25 centimo, bibili ko po sa inyo sa halagang 1,500.
Yung mga ganito lamang pong barya na 25 centimo. Year 2017 po ang binibili ko sa ganitong klaseng 25 centimo. At sa 5 peso naman po, mga ganitong klaseng 5 peso coin, ang binibili ko po dito ay yung year 2006, mga ka-old coin buyer. Pero itong hawak ko po ay year 1997. Ito po ay walang mint mark. Bumibili rin po pala tayo ng year 1997 na mayroong mint mark. Basta po yan nasa good condition, mga ka-old coin buyer. At ang sumunod pa natin binibili ay ganito pong klaseng Leyte Gulf Landing na 50th anniversary. Ganyan po, nasa screen po. 50th anniversary po. Ito pong hawak ko na Leyte Gulf Landing 70th. Ito po ay common coin lamang, mga ka-old coin buyer. Baka po ibenta nyo sa akin to. Hindi na po ako bumibili ng ganitong klase, 70th. Ang binibili ko po ay ito pong 50th anniversary, mga ka-old coin buyer. At sa 10 piso naman po, ito po, ang binibili ko po dito ay year 2007 saka 2009. Ito pong hawak ko ay 2007 po ito, mga ka-old coin buyer. Nabili ko po ito sa halagang 2,000 pesos. Mga ganitong klase. Pero kung brilliant condition, bibili ko po yan sa halagang 2,500 hanggang 3,000. Kaya po mag-message po kayo kung meron po kayong ganitong klaseng 10 peso coin, mga ka-old coin buyer. So yun lamang po at marami pong salamat. Sana po mabentahan nyo ako ng mga ganitong klaseng barya gaya po ng aking mga nabanggit, mga ka-old coin buyer. Kaya po i-check nyo pong mabuti ang mga hawak nyong barya. Baka hawak nyo na po yung aking mga hinahanap, hindi nyo lang napamalayan. Eh napakamahal po ng mga ganong klaseng barya. Yung aking po mga nabanggit, lalo na po kung mga rare at hard to find. Kaya po, umpisahan na po natin ang paghunting ng mga barya. Marami pong salamat.